Dugang lang.
Sige, bro, sige, bro, go ahead, bro.
Kaiba ng ama at saka anak. Kasi sabi ng ama, yung Jesus Christ is sinasabing only begotten Son of God. Diyan, nababasa. At saka yung ama, eh wala yung pasimula. Eh hindi siya masabing, kasi ang ama galing din sa anak, di ba? Yung ama naging anak din.
Ay, mali, mali, bro, bro, mali. Ang ama hindi galing sa anak. Ang anak ang siyang galing sa ama.
Ah, oh, sige, sige. Sige. At saka, yung tanong ko ngayon, Brad, ay ganito. Anong kaiba ng katawan, kaluluwa, body and soul? Anong kaibahan dyan? At saka yung espiritu, anong kaibahan doon? Kasi sabi nila, kasi sabi nila yung kaluluwa daw ay pag mamatay yung tao, yung kaluluwa daw ay nanatiling buhay.
Brother,
At saka yun ang pinaniwalaan ng karamihan na pag mamatay ang tao, yung kaluluwa ay manatiling buhay. Ngunit yung marami ding mga sikta na naniniwala na yung kaluluwa, yung tao pag mamamatay, yung kaluluwa niya ay hindi na rin umubra. Iba yung kaluluwa, iba yung espiritu. Kaya kanina ay natanong ko yan kasi binuksan ni Brother Sabanal yung tungkol po dyan sa kaluluwa, ano yung kaluluwa, kaibahan ng kaluluwa at espiritu. Nasabi doon na yung kaluluwa ay ano, eh, hindi mamamatay. Ang tanong ko, anong kaibahan ng katawan at saka yung kaluluwa at saka espiritu?
Kaya bara. Tulo?
Okay, no? Kapatid, malaking pinagkaiba, bro. Malaking pinagkaiba. Yung katawan, napapatay yon ng tao. Ha? Yung katawan, napapatay yun ng tao. Pag yung katawan sinaksak mo, patay yung may-ari ng katawan. Ah, patay yung katawan. Yung kaluluwa, hindi napapatay yun. Yung katawan lang.
At hindi yan, sabi mo, Katoliko nagsabi. Okay. Well, si Kristo po nagsabi nun. Kung Katoliko kang nagsabi, edi Katoliko pala si Kristo. Etong sinabi ni Kristo. Oh, Tagalog. Tagalog, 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 naging Bisaya yung Bible ko. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. So yung kaluluwa, hindi napapatay yun. Yung katawan lang ang napapatay. Eh ano yung sinasabi nung nasa ibang sekta sa Ezekiel 18:20, na ayon doon sa Ezekiel 18:20 ganito. Sabi dito, ang kaluluwa ng nagkakasala mamamatay. O, alin ba talagang totoo? Yung sinabi ni Ezekiel na ang kaluluwa na nagkakasala ay namamatay? O si Kristo ang nagsabing ang kaluluwa ay hindi kayang patayin? Alin doon ang nagsasabi ng totoo? Parehong tama yon. Yung kaluluwang nagkakasala, napapatayan. Pero sino ang papatay ng naturang kaluluwa? 10:28 ng Mateo, balikan natin. At huwag kayong nangatakot sa mga nagsipatay ng katawan datapwat hindi nakakapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan niyo yaong makakapuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Ang Diyos pala, kayang patayin ang katawan at kaluluwa. Pero ang tao, katawan lang ang kayang patayin. Yung sinasabi sa 18:20 ng Ezekiel na ang kaluluwang nagkakasala na mamatay, Diyos ang papatay ng kaluluwang yun. Hindi tao. Kasi ang tao hindi kayang patayin ng kaluluwang yun. Tanging Diyos lang. Ngayon, doon naman sa Espiritu, may sinasabi naman si Apostol Pablo, may mga tao na buhay ngunit patay na sa Espiritu. Pag buhay yung katawan, edi buhay rin yung kaluluwa. Pero bakit sinabi patay sa Espiritu? Ibigay naman natin ang pagkakataong sumagot, pagsagot kay Brother Tata. Brother Tata!
Okay, maraming salamat. Malinaw naman yung sagot ni Brother Jando, ang kaibahan sa kaluluwa, espiritu at sa katawan. Yung binanggit mo kanina, yung 1 Timothy chapter 5 verse 6, Brother Jando? Oh, buhay,
Okay, basahin natin ang 1 Timothy chapter 5 verse 6. Sabi dito, datapwat ang nangagpapakabuyo sa mga kalayawan bagamat buhay ay patay. At basahin natin sa anong magandang balita. Sabi dito, samantala ang biyudang mahilig sa kalayawan ay matuturing ng patay bagamat siya'y buhay.
So,
Sa ang salita ng Diyos. Sabi dito, ngunit ang biyudang mahilig sa kalayawan ay patay na sa paningin ng Diyos kahit nabuhay pa siya. O patay na sa espiritu to. Pero buhay sa katawan at kaluluwa.
oh, yun ang may ibig sabihin na kahit buhay pang katawan, ngunit patay ng espiritu, ngunit nandyan pa sa kanya ang kaluluwa dahil buhay pa siya eh, ang in physical part niya. Eh. So, yun ang tinatawag na spiritual death. Kahit buhay na ang maghininga pa yung dalawang butas ng yung ilong, pero yung spiritual nimo, spiritual patay na pag makagawa tayo ng mortal na sala. Yun ang spiritual death. So dalawa ang part ng tao na mamatay, physical at spiritual. Yung sabi nila, turo man yun sa mga Hudiyo, brother, sino, kalimutan ko si, yung kinokopya sa mga Saksi ni Jehovah at SDA, mayroon silang ginagamit, Brother Jando, sa Awit 119:25 sa King James Version.
Ang kaluluwa ko'y dumidikit sa alabok. Buhayin mo ako ayon sa iyong salita.
So, yun, ang paniniwala sa mga Judaism na ang tao kung mamatay, wala nang muling pagkabuhay. Yun ang kinukorek ng ating Panginoon Jesus, di ba? So, yung ang mga Pariseo nagtanong, humingi ng milagro sa ating Panginoon Jesus na bigyan mo ng isang milagro. Ang isang sinasite niya, ano yung nangyari ni Prophet Jonah, di ba? So, yun ang dahilan na ang mga Hudiyo, para sa kanila, ang katawan at ang espiritu at kaluluwa ay isa lang. Pag mamatay ang katawan, patay din ang kaluluwa dahil po sila ay hindi naniwala sa muling pagkabuhay. Ngunit ang ating Panginoon Jesus, kinonfirm niya sa harap ng mga Pariseo na katulad ni Jonas, 3 araw, 3 gabi sa ilalim ng, sa loob ng isda. Ano po yung mabasa, <laughs> brother? No? Katulad din ng anak ng tao. Kaya 3 araw at 3 gabi sa ilalim ng lupa at muli siya mabuhay. Ang tinutukoy ni Panginoong Hesus na yung milagro sa muling pagkabuhay. Hindi dahil hindi naniniwala ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo na may muling may maganap mangyari na muling pagkabuhay. Yun ang dahilan ng turo nila, ang katawan at ang kaluluwa ay isa lang. Pag mamatay ang katawan, patay ng kaluluwa. So yun, ngunit kinukorek na ni sa ating Panginoon Jesus na iba ang katawan, iba ang kaluluwa. Kung basahin mo ang First Thessalonians, Brother Jando, ang 5:23.
Naway lubusan kayong gawing banal ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ng buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo.
So, bakit tatlo ang binanggit ni San Pablo? Katawan, kahil. So, yun nga, kailangan buhay pa tayo dito sa sanlibutan, mamuhay na tayo ng banal. Kung ang tao buhay in physical, ibig sabihin, nandyan pa sa kanya ang kaluluwa. Pag mamatay ang tao, ni-depart ang kaluluwa. Katulad sa nangyari ni Isaac na ni-depart ang kaniyang kaluluwa sa kanyang katawan dahil na siya ay namatay in physical. So, pag ang isang tao ay buhay, mayroon siyang kaluluwa at mayroon siyang intellect, yung function ng espiritu, siya po ang yung free will at intellect, di ba? So, mamuhay siya na masama, sino po ba ang gagawa? Ang katawan. Kung mamuhay siya ng mabuti, sino po ba ang gagawa? Yung katawan. So, yun ang payo ni San Pablo nga sa panahon na tayo ay nandito pa sa sanlibutan ay mamuhay tayo ng banal, gagawa tayo ng mabuti para sa pagkabanalan. So, kailangan, importante ang katawan, mientras buhay pa tayo, kaya ito lang ang katawan ang gagawa para po tayo ay mamatay in spiritual death, maimperno. Ito lang po nga katawan ang gagawa para po tayo maligtas at makapunta sa langit. Yun lang ating ma-explain, Brother Jando. Maraming salamat.
Okay, thank you, no. So, Brother Roel, may pakaragdaga bang tanong si kapatid na Torres?
Meron pa, bro.
Sige, go ahead.
Bro, medyo malalim-malalim, bilang malalim-malalim, talagang malalim ang tungkol po dyan.
<laughs>
Ngayon, ang tanong ko, bro, sabi ni Jacob, James, Santiago, mababasa natin dito na, "For as the body without the spirit is dead."
Jacobo.
So, ang tanong ko, bro, nasaan doon yung kaluluwa doon?
Ay, yun na nga, bro eh. May tao, buhay sa katawan. Pag buhay sa katawan, follow niyan, buhay rin sa kaluluwa.
Pero patay sa espiritu kung nasa ano ka, nasa kalayawan ka. Do buhay ang katawan mo, follow na dyan buhay ang kaluluwa mo, pero patay sa espiritu. Ngayon, yung tanong mo naman ngayon, ang tao na patay ang katawan, patay sa espiritu, isa na rin yon. Pag patay yung katawan mo, natural, patay ka rin sa espiritu mo. Pero may mga taong buhay sa katawan, pero patay sa espiritu. Brother John Ray?
Yes, bro Jando. Kapatid na sa Banal ba yun, bro?
Si Torres.
Torres. Kapatid na Torres, dapat siguro, bro, malaman mo rin na ang tradisyon ng mga Hudiyo kasi, no, sa pagsusulat ng Biblia, dalawang uri kasi ang writer ng mga Hudiyo. Isang Sadusiyo at isang Parisiyo. Magkaiba yan sila ng paniniwala, bro, no? Kasi pag may nabasa ka sa lalo sa Old Testament na ang paniniwala, yung kaluluwa kasamang namatay, Parisiyo yon. Pero may mga Hudiyo na ang paniniwala nila, naniniwala sila sa kaluluwa na hindi namamatay, na nag-antay ng second death, tulad ni second life, tulad ni Judas Macabeo. Yan ang mga Sadusiyo. May dalawang konsepto kasi ang manunulat ng Jewish tradition. Isang Sadusiyo at isang Pariseo. Ang mga Pariseo hindi naniniwala tulad ng paniniwala ng mga Sadusiyo. Kaya nga sa yung binasa ni Bro Tata kanina, nilinaw ni St. Paul na may ang katawan at ang espiritu at ang kaluluwa, kung ating literal pag-intindi, tatlong bahagi ang tao, pero hindi, dalawa lang. Malinaw nung ginawa ng ating Panginoong Diyos ang tao, dalawa lamang, sa alabok at sa kanyang hininga. Ang kaibahan kasi sa hininga, kaluluwa ng tao, ay mayroong espiritu. No, yung espiritu natin, yun yung sinabi ni Bro Tata kanina, nagbigay ng intellect and will sa atin. Kung sa baga, pag tayo nagutom, marunong tayong mamili kung ano ba yung masarap, ano ba yung hindi masarap, ano ba yung panis. Yung mga hayop kasi, meron silang kaluluwa pero wala silang espiritu na katulad sa atin. No? Ang sa kanila, instinct. Pag sila nagutom, kakain lang sila kahit madumi. Wala silang instinct, wala silang tawag nito, intellect katulad ng tao. Marunong tayo mag-distinguish na ito madumi, yung dili. Ang hayop hindi. Yun ang pinagkaiba ng espiritu ng tao. No, kaya pag may nabasa ka dyan sa Biblia na ang kaluluwa, yung tao, yung katawan ng tao kasama doon ng kaluluwa, dapat alamin mo muna yung kultura nila. Yung kultura nila, dalawa ang kanilang tradisyon dyan, dalawa ang manunulat na Hudiyo, isang Sadusiyo at isang Parisiyo. Ang isa naniniwala na yung katawan yun ang kaluluwa. Yung isa naman, iba ang kaluluwa, iba ang katawan ng tao. Dapat malaman mo rin yan, kapatid na Torres. Yun lang, Brother John, salamat.
Okay, Brother Torres?
Sabi mo bro, hindi to debate ha, sumasakay lang ako sa sinasabi mo. Sabi mo, yung mga hayop walang espiritu. So ngayon, ano ang nagbibigay buhay ng hayop?
Kaluluwa.
Kaluluwa, bro.
Lubang kaluluwa?
Kaluluwa, bro. Sinabi na Brother John Rian, kaluluwa.
Kasi bro, ang kaluluwa yan ang principle ng buhay. Kung sa baga, lahat ng may buhay may kaluluwa. Mababasa mo yan sa Brother Jando, pakibasa sa Job 10:12, bro.
Ang Diyos ang nagpapagalaw sa lahat ng bagay. Ang buhay ng bawat isa ay nasa kanyang mga kamay.
Basahin mo sa King James, bro, para mas magandang salin.
Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao.
Mas maganda sa English, bro. <laughs>
Okay, English na naman. In whose hand is the soul of every living thing and the breath of all mankind.
Ayan. In His hand, no, all living things, the soul of all living things. Ang lahat ng may buhay, may kaluluwa. Kapatid. Kaya yung mga hayop, kahit halaman, may kaluluwa sila. Pero yung kaluluwa nila, iba sa kaluluwa ng tao, no? Kakaiba, ang kaluluwa ng hayop, tinawag yan na animal soul o brute soul. No, yung sa halaman naman, vegetative soul. Yung sa tao, yun ang tinatawag na spiritual soul. Kaya nga tayo ay espiritu. Bro Jando.
Brother, ano?
Brother Jando?
Yes, Brother Tata.
So, pakibasa na lang ang Genesis 12:13 at saka Genesis, sandali lang. Ating tingnan para maklaro. Yung mamatay ang katawan, isa lang ang mo-depart. Halimbawa, Genesis 35:18, Brother Jando.
At nangyari nang naglalagot ang kanyang hininga, sapagkat namatay siya, ay kanyang pinanganlang Benoni. Datapwat
Yung, kaya sa King James Version, Brother Jando, kaya mabasa natin yung hininga is kaluluwa.
Kaluluwa. Okay, sa King James Version, sabi dito, and it came to pass as her soul was in departing, for she died, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin.
So malinaw na malinaw na namatay po si Raquel dahil po nag-depart, ni-separate ang kanyang kaluluwa mula sa kanyang katawan. Ngunit sa 35:29, sa King James Version pa rin, Brother Jando, yung si Isaac ay namatay. Ano po ba ang nang-depart sa kanya?
And Isaac gave up the ghost and died, and was gathered unto his people, being old and full of days, and his sons Esau and Jacob buried him.
So malinaw na malinaw na si Isaac ay namatay dahil po nag-depart, give up po ang kaniyang espiritu. Yung ghost, espiritu. Saka sa 35:18, si Raquel ay namatay sa katawan, ha, physical death, dahil po ni-depart o ni-separate, humiwalay ang kanyang kaluluwa. So ibig sabihin, pag physical death, isa lang yung ang humiwalay, kaluluwa o espiritu. Yun ang spiritual soul na sinabi ni Brother John Rick kanina. Ang soul is a spiritual part of human being. So, isa lang yun. Pag ang isang tao ay buhay, then mayroon siyang espiritu o kaluluwa. Pag mamatay ang katawan ng tao, ay patay, wala nang kaluluwa at espiritu. Yun, isa lang, brother. Back to you, Brother Jado. Nakita na natin si Brother Wendell.